Hello po mga kaibigan, good morning ulit po sa ating lahat. Welcome back na po sa YouTube channel. For today's video, ay isa naman pong tanong po ng ating pong subscriber po ang ating pong sasagutin. Ito po ay galing kay Filipina Provinciana. Ang kanya pong tanong ay, pwede po bang mag-inject ng antibiotic kahit 3 days na po na mula po siya ay nanganak? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So yan po mga kaibigan, <clears throat> ang topic po natin ngayon ay tungkol po ito sa pagbigay ng mga antibiotic po doon po sa ating mga inahing baboy pagkatapos po sila yung mga anak. Gaano ba talaga kaimportante yung pagbigay ng mga antibiotic doon po sa ating mga inahing baboy? Kasi po, kapag yung ating inahing baboy po ay mga anak na po mga kaibigan, di po talaga natin maiwasan yan na mayroong mga infection o ma-infected po yung ating mga inahing baboy. Lalong na yung kapag yung ating inahing baboy po ay dinudukot niyo po ng kamay yung kanilang puwerta habang sila po ay nanganganak. Kaya minsan kasi mayroon pong ibang mga breeder natin dyan, mga kasamahan natin sa pag-alaga ng mga baboy na kapag sila po ay napapaanak ng kanilang mga inahing baboy, kapag medyo matagal yung interval ng panganak ng biik o paglabas ng biik, sila po ay nagdudukot ng mga biik doon po sa loob ng matres ng ating inahing baboy. So yung mga ganyan po mga kaibigan ay okay lang po yan. Hindi naman yan pinagbabawal. Pero dapat talaga kapag dinudukot nyo po yung mga biik doon po sa loob ng tiyan ng inahing baboy ay dapat yung inyo pong kamay ay malinis po. Na disinfect po yung kanyang kamay na maayos. Kasi may tendency po na pagpasok ninyong kamay doon sa ilalim ng matres ay infected o magkaroon ng infection yung mga inahing baboy nyo habang pinapasok po yung kamay doon po sa matres po nating mga inahing baboy po mga kaibigan. So kaya talaga sa akin po, sa experience ko po mga kaibigan, after manganak po yung aking mga inahing baboy, kapag nailabas na po yung inunan, after 2 to 3 hours po, ako po yung nag-inject na agad ng pin strip. Ang ginagamit ko po na pin strip ay yung Ruby pin strip na gawa po ng Rubina Farms. So yan po yung ating ginagamit. Marami po yung mga brand ng pin strip dyan. So pwede po niyang gamitin. So kahit anong brand, basta po siya po ay pin strip po mga kaibigan. Kasi po Ang pinstrip po ay ito po ay antibiotic na pang inject po sa ating mga alagang baboy pagkatapos po sila yung manganak, kasi po ang ito pong ang content po ng antibiotic na ito po ay hindi po siya nakakaapekto po doon po sa milk production po ng ating mama pig. So, yan. Yan po yung ating inject, pinstrip po mga kaibigan. Kapag yung inahing baboy nyo po ay nanganak ngayon and then nakalipas na po yung 3 araw, ay hindi pa rin kayo nakapagbigay ng pinstrip doon sa ating mga inahing baboy. So i-assess nyo muna. Kapag yung baboy nyo po ay may signs po ng infection, pwede po kayong magbigay ng pinstrip after 3 days na mo lang siya nanganak. Pero kapag yung inahing baboy nyo naman po ay wala kayong makitang signs of infection doon sa inyong inahing baboy, walang lagnat, malakas kumain, and then nasa ikatlong araw na po siya, mula po siya nanganak, ay pwede na pong huwag kayong magbigay ng pinstrip. Painumin nyo lang ng maraming tubig yung inahing baboy nyo po mga kaibigan. Kasi po, wala naman po yung signs ng infection. And then, kapag hindi nyo man po dinudukot yung mga biik doon sa loob ng tiyan, ay huwag na din kayo magturok ng pinstrip kapag nasa ikatlong araw na po yan. Kasi wala naman siyang sign na infection. Pero para safe talaga, kasi po, ayan po yung ating tandaan is prevention is better than cure. Kaya, pagkatapos manganak, 2 to 3 hours, kapag nilabas na po yung inunan, yan, magbigay na po kayo ng pinstrip doon po sa ating mga inahing baboy para tayo po ay makaiwas sa mga infection na dapat makuha ng ating inahing baboy. Pero minsan talaga, medyo makakalimutan natin yung magpagbigay ng antibiotic. So nasa 3 days na po, katulad po nating kaibigan na si Filipina Provinciana, ay i-assess muna natin. Kasi kapag wala naman siyang sign for infection, so wag na kayong magbigay. Kasi po, huli na po kapag kayo magbigay. Kasi 3 araw na po siya mulang nanganak. Pero kung kapag sa ikatlong araw na po after siya yung manganak, ay mayroon po siyang mga signs na infection, yan, magbigay po kayo ng pinstrip. Pero kapag walang signs for infection, ay wag na po kayo magbigay ng antibiotic po, kaibigan. So, yan po ating vlog ngayon at sana naman po ako napagbigay sa inyo ng konting kaalaman po doon po sa paggamit po ng mga antibiotic po doon po sa ating inahing baboy pagkatapos po sila ay manganak po mga kaibigan. So maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito lang po. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!